Magandang araw mga kapistolero. May papakilala ako sa inyo ngayon, ang bago kong baby. Ito ay ang Glock 26 Gen 5.
Medyo late na nga review natin sa G26 Gen 5 kasi nilabas ito noon pang I think 2017 yata or 2018 pa. Anyway, bagong bili ko ito. Kaya ito, naisip ko na gawan ng maikling review. Safety check muna natin para siguradong walang nakaload na bala. Okay. Walang laman. Walang laman. Point at the safe direction. Soli natin ng mag. Yan. Okay, anong kasama sa loob pag binili natin? Okay, ito yung unit, syempre. May kasama siyang dalawang magazine. Okay. Ito yung speed loader. Backstrap. Okay, meron yung backstrap niya, meron ng beaver tail. Yung isa wala. So, medium and large yan. Tapos meron din siyang ito, cleaning brush. Ang Glock 26 Gen 5 ay isang subcompact striker-fired pistol chambered in 9mm. Overall length niya is 6.42 inches. Height including the magazine is 4.17 inches. Ang barrel length niya is 3.43 inches. Yung weight niya with empty magazine is 615 grams. Tapos yung trigger pull niya, I think nasa mga 5 pounds. Standard naman sa mga Glock yun eh. Okay. So yung reset niya, ganda. Ito siya. Tapos, compare natin siya sa mga size ng G19, ng Glock 19 at ng Glock 17. Ito yung G19 Gen 2. So kung titignan mo, i-compare mo yung size niya. Ito siya, G19. Tapos ito yung G26 mo. Laki ng diferensya, di ba? Tapos pati ito. Yan. Laki ng diferensya. Okay.
Sa ano naman, sa G17. Ayan. Ayan. Usually, magazine capacity is 10 rounds. Pero may swerte ako kasi nabili ko ito na ang magazine na kasama ay plus 1 or 2 extended grip. May option kayo na pwede nyong gamitin ang magazine ng Glock 17 or 19 o kaya ang 33 rounder na magazine. Tignan natin. So ito yung magazine ng Glock 17, 17 rounds. Kasya siya. Sa G19 naman na may 15 rounds, kasya rin siya. Yun lang nga, naka-extend siya. Pero okay na din kasi may hawakan ka. Tapos yung 33 rounds, ayan, lalong humaba. Okay din tong extended na grip magazine, ano? Kasi at least meron kang hawakan sa pinky mo. Kasi yung wala, naka ano yung pinky, nakalutang. Pero no big deal sa akin yun. Okay lang sa akin. So, ano ang bago sa Gen 5? Number 1, nawala yung finger groove na present sa Gen 3 at Gen 4. So, wala na siyang finger groove. Number 2, ambidextrous ng slide lock. Number 3, meron na siyang front serrations. Pwede siya, mas madali na i-press check or kung gusto mo, dito ka na mismo magkasa. Number 4, ang coating ng slide ay NDLC coating. Dati kasi Tenifer finish ang coating ng Glock. Kung mapupunan nyo, mas itim siya kung i-compare sa Gen 4. Ewan ko lang kung kita sa camera ang pagkakaiba. Number 6, ang barrel ng Gen 5 ay marksman barrel. Sabi nila, mas improve na daw ang accuracy. Kung titignan mo, iba nga lang yung rifling niya sa loob eh. Hindi lang kasi makita sa camera.
Number 6, instead na 3-pin system siya, binalik lang sa 2-pin system gaya ng sa Gen 2. Number 7, kulay orange na yung kanyang magazine follower kasi dati itim. Compare natin sa Gen 3 and Gen 4 Glocks. Number 1, ang grip ay RTF. Compare sa grip ng Gen 3. Pero sa Gen 4, ganito na rin ang grip. Pareho na sila ng Gen 5. So, number 3, ang backplate, malaki din ang pagkakaiba. Ito yung sa Gen 5. Ito yung sa Gen 4. Diba? Yung sa right side, ano? Iba na talaga siya sa Gen 5. Sa Gen 3, tignan natin. Ganun din. Ayan. Internally, marami na rin ang pagkakaiba sa Gen 3 at Gen 4. Sa Gen 5, ambidextrous ng slide lock. Ang firing pin safety ay hindi na bilog. Parang rectangular na ata ito. Tingnan natin. Ayan. Compare natin sa Gen 4, bilog siya. At sa Gen 3, bilog din siya. Marami pang binago sa Gen 5. Baka humaba pa ang vlog natin kung iisa-isahin natin ito. Anyway, bakit pinili ko ang Glock 26 kaysa sa Glock 43 or Glock 48? Una, magazine capacity. 10 rounds ng Glock 26 versus sa 6 rounds ng Glock 43. Okay, number 2, pwede kang gumamit ng magazine ng G17, G19 o kaya ang 33 rounder na magazine. Number 3, para sa akin, mas comfortable hawakan ng G26 kasi sanay na ako sa G17 or G19. At ang pinakahuli, ideal na concealed carry pistol ang G26. Hindi siya masyadong malaki or maliit. Tama lang siya. Tama lang ang size niya na pang concealed carry.
Sa mga nag-iisip ng concealed carry na baril, baka gusto niyo i-consider ang Glock 26. Kayo mga sir, ano masasabi niyo sa Glock 26 Gen 5? Comment lang kayo sa comment section.
At huwag niyo rin kalimutang i-like yung video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe po kayo sa aking channel. Suportahan lang po natin ang mga vloggers na Filipino firearm vloggers. O yan mga kapistolero, sana nagustuhan ninyo maikling review natin sa Glock 26 Gen 5. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong kapistolero, Pistolerong Pinoy lang po. Maraming marami pong salamat and to God be the glory.